Kapatid, meron akong isang bagay na naalala. Meron akong napanood sa Facebook na merong nag-experiment patungkol dun sa palaka. Alam nyo kasi ang palaka may kakayanan siyang magbago ng temperatura ng kanyang katawan. So, merong eksperimento na ginawa na naglagay ng palaka sa isang palanggana na tubig. At ito ay isinalang sa kalan. So dahil nga ang palaka ay may kakayanang magbago uh, ng temperatura, hanggang sa binuksan na yung kalan, unti-unti umiinit na yung tubig. At yung palaka na nandun sa loob ng ano ng palanggana, eh ano, kukuya-kuya-kuy pa, pasipol-sipol pa. <laughs> Yeah, so lalangoy-langoy pa yung palaka, na-enjoy niya pa yung init, uh, palanggana na nasa kalan. So habang siya ay nandun sa loob ng ano ng kalan na may apoy, na-enjoy niya yung init, nako-contain pa ng kanyang katawan. Pag na-reach na nung nung tubig yung boiling point niya, yung palaka wala na siyang kakayanan na tumakas dun sa apoy na yon, sa palanggana na may tubig na kumukulo na. Dahil na naubos na yung lakas niya dun sa sa simula pa lang, ine-enjoy niya, painit ng painit, at uh, nako-contain pa ng kanyang katawan. Pero pag dumating na yung ano, yung boiling point ng ano ng tubig na kumukulo na siya, wala nang kakayanan yung palaka para umalis doon. Amen? Hanggang sa siya ay mamatay na. So, ganun din po tayo mga kapatid. Kapag hindi tayo nagbago ng isip at tumalikod sa kasalanan, ganun ang mangyayari po sa atin. Ma- ano, kasi minsan na-enjoy pa natin yung kasalanan, na-enjoy pa natin, hallelujah, yung bisyo, mga maling buhay, maling relasyon, ay na-enjoy pa natin. Pero darating yung panahon na ma-reach yung boiling point nito, ay hindi na tayo makakaalis. At trap na tayo dun sa patibong ng kaaway. Kaya mga kapatid, hanggat maaga pa, ang sabi ng salita ng Panginoon, change your mind, turn away from sin. So hanggat may lakas pa tayo na tumakas dyan, ay layuan na po natin anumang gawang masama. Pagkat ito rin tinuturo sa atin ng Biblia, mga kapatid, na tayo ay lumayo sa kasalanan. Amen po ba? So bitawan na yung mga bagay na nakapagpapabigat po sa atin, yung mga bagay na naglalayo sa atin sa Panginoon. Kailangan ay atin pong binibitawan na. Kaya purihin ang Panginoon, kaya mga kapatid, magbago na tayo ng isip at tumalikod sa kasalanan. Kaya purihin ang Panginoon, kaya mga kapatid, ito ay isang paalala sa atin. So yung mga bagay na mali, wag na natin i-enjoy. Magbago na tayo ng isip, change your mind and turn away from sin. Purihin ang pangalan ng Panginoon.